Buenos dias, damas y caballeros.
Buenos dias, damas y caballeros.
Durog itong si attorney pa naman, attorney at Senator Alan Peter Cayetano dito kay attorney rin ha, na ICC Assistant Counsel na si Kristina Conti na giniba or sinira itong legalidad, practicality at effectivity nitong resolusyon na ipinile ni Alan Peter Cayetano para bigyan na lang si Duterte ng embassy arrest or embassy detention. Kumbaga, parang pag-amin na rin niya na dito ni Alan na kawawang kawawa si Duterte. I mean, hindi naman kawawa, hindi tayo naawa sa kanya. Pero siyempre, sa mukha nila Alan at sa mukha ng mga DDS, kawawang kawawa ito dahil walang bansa. <laughs> Although sa atin na maganda ito, sampal ito sa kanya, reality check ito kay Duterte, na wala lang man bansa, wala lang man bansa na gusto kupkupin si Duterte. At wala lang man bansa sa buong planet Earth <laughs> ang nagmamahal <laughs> o may paki kay Duterte. So ngayon, dahil hindi rin pwede ibalik siya dito, contrary sa mga stupid slogan ng mga DDS na pwede pa siya ibalik dito, samantala siya mismo ang nag-alis ang Pilipinas sa ICC membership sa 2018 na naging effective 2019. So, alam na ng lahat, puwera yung mga estupidong DDS na hindi talaga pwede na siya. Kumbaga, hollow, empty at stupid yung mga panawagan nila, bring Duterte home. Kaya ikalat nyo itong vlog, i-share nyo itong vlog, i-like nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ng mga DDS. Baka malinawagan pa sila na wala na, no chance na itong resolution ni Cayetano na isang lawyer pa naman ay admission rin na no chance na talaga maibalik dito sa Pilipinas si Duterte. Kaya ang proposal ni Cayetano ngayon, eh, ilagay na lang siya, gawin na lang ang Philippine Embassy <laughs> detention center ni Duterte. Kasi diyan daw pwede bumisita yung lahat ng 13 na girlfriend niya. Hindi naman sabay-sabay. Isa-isa lang. O kung kaya niya dala-dalawa, pwede. Kada bisita, kada conjugal visit. At syempre, separate rin yun kay Mrs. Zimmerman. So 14 sila. Paikot-ikot sila, 14. Itong gabi sa'yo, itong gabi sa akin, ganon. So, at dyan daw, pwede siya magluto ng bagoong. <laughs> Pwede siya kumain ng rice, ha? At pwede daw siya mabisita ng mga Pilipino at siyempre iba daw yung alaga na alagang Pilipino, Filipino care, ganon. So <laughs> yan. Pero the fact that Cayetano is presenting to us through a resolution sa Senado this bright idea, kagaya ng bright idea niya para i-remand sa Kongreso ang impeachment process laban kay Sara Duterte, ay nagpapakita na talagang desperado na sila dahil malapit na malabas yung decision sa interim release. Wala, hindi pa nila na-meet yung condition ng ICC, if ever on paper mabigyan, although marami naman sinasabi, wala, malabo talaga mabigyan sila ng interim release. Pero kung mabigyan, mapagbigyan sila, isa sa mga while they applied for interim release, isa sa mga kondisyones dyan ay dapat sabihin nila kahit isa lang man bansa na gusto kupkupin si Duterte at doon ilalagay si Duterte. So ngayon, pag-amin na rin ito na wala talaga, there's really no country that wants Duterte in their home court or in their soil. Ha? Siguro pwede sa paso na lang, sa magdala na ng paso na may lupa ng galing sa Pilipinas, dalhin na lang siguro sa kulungan niya sa The Hague, pwede pa siguro. Pagkatapos, kaya ngayon, ang proposal naman ni parang compromise, eh doon lang daw sa Philippine Embassy, ha, ikulong, ha, gawin detention center habang nililitis, ha, sa aabot ng 10 taon yan. Maloloko si Duterte diyan sa loob ng kulungan sa boredom and depression <laughs> kung hindi siya maalis diyan. So ito ngayon ang proposal niya, pero dinurog ni Attorney Kristina Conti na itong klaseng na may mangyari dito sa proposal na ito dahil sabi niya eh malabo na nga mabigyan ng interim release at malabo rin, wala rin sa provision ng ICC na pwede siya bigyan na pwede ilagay sa Philippine Embassy sa the Netherlands, Kumbaga, diyan pa rin siya sa the Netherlands pero nasa loob lang nga ng Philippine Embassy kung saan, syempre with their money, na kahit mga ang ambassador diyan ay appointed by President Bongbong Marcos, pero dahil sa pera nila, so ma-expect na natin na bibigyan siya diyan ng special treatment sa loob ng kulungan. Labas-pasok diyan yung mga kwan niya, yung mga supporters niya, hindi lang yung 13 na members ng harem ni Duterte, di umano. Ha? So 13 girlfriends. Ha? So syempre kasama na si Honeylet na sinabi ni Pulong, lahat kayo girlfriend, iisa ang asawa niya. Asawa niya, ang nanay namin, si Mrs. Elizabeth Zimmerman. Ha? So sabi ni Kristina Conti, eh, in the first place, niwala ka nga na-attach na kahit isang dokumento, ha, na pinapakita yung medical record ni Duterte para sabihin mo nanghihina na yan, ganon. So kumbaga, in-expose ni Kristina Conti yung katangahan sa ICC, hindi lang sa local laws, kasi kung meron kang proposal, dapat back up by facts. Eh dito wala, hindi nga niya nasilipan si Duterte sa kulungan, ni hindi nga niya nabisita si Duterte. Sana magdamit babae na lang siya pagkatapos sabihin niya na girlfriend rin siya pang 14, and then bumisita siya bilang conjugal visit para makuha niya yung kondisyon ni Duterte, pero wala eh. Ni isang papel na medical record hindi niya naipresenta, hindi niya nakausap si Duterte. Eh di ba katangahan yan? Any lawyer would know na dapat kung meron kang proposal, meron kang bagay na kiniklaim, dapat you must back it up with Proof, pruweba, resibo, ganon. So any lawyer, kahit hindi naman lawyer, non-lawyers would know that. Pero wala niyan. Wala niyan si Alan Peter Cayetano. Baka siguro ang ebidensya na niya yung kaldero niya. Yung ilan yun? 50 million, 80 million kaldero. So at ito nga na nagpapakita nitong hindi lang ito desperado kundi katangahan rin itong proposal ni Cayetano dahil siya rin ang DFA Secretary, Department of Foreign Affairs Secretary ata nung time na inalis tayo ni Duterte sa ICC. So, alam niya na wala na tayo sa ICC, eh bakit ilalagay pa sa embassy ng Pilipinas? Eh sana pinigil niya si Duterte. Sabi niya, "Huwag na lang po, huwag niyo na lang tayo alisin sa ICC as your Foreign Affairs Secretary nung Duterte time." Nung 2018, sana pinigil na niya si Duterte para na alisin tayo sa ICC because that was a very selfish move. Pero hindi niya pinigil eh. Sinuportahan pa niya yung pag-alis natin sa ICC. Kahit alam niya nakakasama ito sa bansa because in the future may diktador na naman na papatay ng Pilipino at wala na magagawa ng mga Pilipino laban sa diktador na yan. So it's all a grand orgy of stupidity itong ginagawa nila Cayetano. Pero sige, sige ha. Let's see kung ano ang justification niya dito through this ANC report, and thank you very much, ANC, for allowing us to use this video.
Philippine Senator Alan Cayetano files a resolution seeking house arrest at The Hague for ex-President Rodrigo Duterte. Cayetano cites humanitarian grounds for the 80-year-old Duterte to be granted interim release from detention at the International Criminal Court. He urged the government to make arrangements with the court for Duterte to be placed under modified house arrest at the Philippine Embassy in The Hague. Cayetano says this would be a basic act of dignity that is essential for the former president's health.
Philippine Vice President Sara Duterte says she's ready
Basic act of, ano yung sabi niya? Basic act of
Release from detention at the International Criminal Court. He urged the government to make arrangements with the court for Duterte to be placed under modified house arrest at the Philippine Embassy in The Hague. Cayetano says this would be a basic act of dignity that is essential for the former president's health.
Basic act of dignity. Ha? Dignity, ha?
Bakit? Is there dignity in killing 30,000 Filipinos? Is there dignity in calling God stupid God? Ha? Is there dignity in insulting the Pope? Ha? Is there dignity in robbing the Filipinos of 13 trillion? Is there dignity in appointing a Chinese as presidential advisor on economic affairs na si Michael Yang? Is there dignity in allegedly operating shabu dens in Davao and then all over the country? <laughs> Yeah. Is there dignity, ha, in criminality? So yan ang dignidad. Yun ang definition ng dignity ni Alan Peter Cayetano. Kaya durog siya dito sa another lawyer na hindi naman senator pero mas magaling sa kanya. Si Kristina Conti na sinabi, malabo yan. Bomalaps yan, na, dali, saan yun? Mawala yung video. Na bumalaps yan, na mabigyan siya ng interim release. Ha? Where is it? No, nawala na yung pinadala sa akin ng VAT team. Sandali, ah. Tingnan natin dito for a moment. Okay, sandali lang, ah, hindi pala to. Okay, wala, <laughs> hindi ko talagang makita. Dali, dali, ah. Subukan natin. Basta sinabi, essentially, sinabi ni Kristina Conti na malabo to dahil una, wala pang head of state nabigyan ng interim release. Pagkatapos, pangalawa ay wala naman pruweba na inattach si Alan Peter Cayetano telling us about the condition of Duterte. At yun, ito pala. Hindi na lang video, kundi news na lang dito sa ABS-CBN. Sabi ni Conti, wala daw personalidad ang Senado para gawan ng proposal sa ICC Dahil ang meron lang daw power gumawa nito ay prosecution, the defense at judges. Sabi pa ni Conti, hindi para sa Senado ang maghanap ng compromise. Sabi ni Conti sa DZMM interview. Sabi niya, una, meron bang kapasidad? May otoridad ba? Kikilalanin ba itong resolusyon na ito ng ICC? Sa puntong ito, hindi actually, sa kahit anong punto, hindi kikilalanin ng ICC ang ganitong resolusyon na parang nangingialam sa kanyang mga proseso. So parang in short, kwan lang ito, kwan lang ito, trash piece of paper lang ito na ayon kay Conti. Kumbaga, kwan lang ito, gimmick lang ito ni Cayetano siguro para papogi lang kay sa mga Duterte. Ha? At sa resolution kasi dito, sinabi ni Duterte na yun, deteriorating health at due to old age and isolation. So baka daw, ha, diyan na siya mamamatay. Sabi ni Conti, mahirap naman po na isang third party pa nga. Walang kinalaman si Senator Alan Peter Cayetano sa sitwasyon ni Duterte ngayon. Walang pruweba na nakabisita siya at puro hearsay, kumbaga ang kanyang basehan. Puro hearsay, in short, maritesan. Maritesan. Ha? Sabi ni Conti, sa appreciation ng ICC, okay pa sana kung mayroong facts to appreciate. Pero dito wala. Mas lumalabas pa nga na ito ay political posturing from one branch of the government. Yon. At yan ang klaro. So supalpal, ha? Supalpal itong si Cayetano kay Kristina Conti na sinabi wala siyang personalidad at wala siyang pruweba na kwan na nga, masamang masama na ang sitwasyon at kalagayan ni Duterte. Yan naman ang drama nila ngayon lahat na, 'di ba, may mga huling habilin na, 'di ba? <laughs> So yan, again, pahiya na naman ng mga DDS sa mga pautot nila kasi may mga matatalino namang Pilipino, ha, tulad nito si Attorney Conti na nakaka-identify, ha, yung mga kuwan nila, yung mga palpak na mga gimmicks nila. So yan ha. So yan ang update dito sa issue ng Kwan, and I want to thank you all for joining me in this vlog. Pasensya na kahapon isa lang, medyo busy talaga tayo, pero very successful ang launching namin dito ng pharmacy and also drug distribution company, ha? Kaya kayo diyan, ha, kayo mga advisors ng mga mayors, governors, congressmen, senator, ha? Tell your or mga congress, uy, may mga mayors tayo dito, ha. May mga mayors na mi-meet ko na sinabi they are followers of the Vlogcaster, they are subscribers of the Vlogcaster channel, ha. Kung meron kayo mga medical needs sa mga clinics nyo, sa mga hospitals nyo, ha, para o bigyan nyo sa mga tao, ha. So dito na kayo kumuha, ha. I-message nyo lang ako sa Vlogcaster Facebook page. I-message nyo lang ako or i-text nyo ako, ha. Ilagay ko dito number, ha. Easy Pharmaceutical, oh no, Easy Pharma na lang, short. O Easy Company, ha? More quality medicines, either generic or branded, sa murang halaga at walang mga tongpats-tongpats. Ha? Kwan tayo, malinis itong kumpanya na ito ni Vlogcaster na na-inaugurate kahapon, ha? Ilagay ko dito, ha? Telephone number ko, ha? Telephone number ko para kung gusto nyo, ha? O sabihin nyo, tulungan natin yung company ni VAT, at the same time makakabigay tayo ng medisina. Huwag na ayuda. Medisina, ayuda, 30% mapupunta lang sa bulsa ng 70% mapupunta lang sa bulsa ng politiko. Pero medisina, kahit politiko, ayaw. <laughs> Kasi kung itago niya yun sa bahay niya, kung ma-expire yan after about several months or a year, wala na. Ha? Kaya ayaw ng politiko magbigay ng medisina. Kaya dito na kayo sa amin bumili. 0908-873-9978. Yan ang text ko, ha. Easy Pharmaceutical Company by Armand Dean Nocum, ha. Marami kaming partners diyan, pero Okay. Pero siyempre si VAT ang president diyan. So, yan ha. Andyan na yan. <laughs> Kung gusto nyo na lehitimong medisina, walang hanky-panky, walang mga tongpats or overpriced, wala. Tulungan na natin yung tao. That is why I went into the kasi dito tayo kwento, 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 kwento. Lang tayo dito, wala namang mangyayari. I have to make some action, including na kung gusto mo talaga tulungan ang Pilipinas, you take action. Pareho sa inyo na nagbibigay ng mga contributions and financial help sa team, VAT team, ha? So ganun rin si VAT. I believe in action, not kyaw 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 like other vloggers na puro kyaw kyaw nyaw nyaw. Tayo, galit tayo sa ayuda ni Romualdez. Sabi natin, sige, magtayo tayo ng pharmaceutical company para i-encourage natin mayors, governors, congressmen, ha? Senators, bumili kayo ng medisina para sa tao. Kasi alam ko yan, I can relate to that. Sasampu yung medisina ko, libo-libo kada buwan. Buti na lang ngayon, malaking discount ko dito sa Easy Drugstore ko. Kaya dito na ako monthly bumibili ng medisina ko. Dito sa East Zamboanga Business and Events Place. So, bumili na kayo ng medisina kasi yan, diretso pupunta yan sa tao. Hindi yan pwede kukunin ni congressman, ibigay sa kwan, sa kerida. Pwede ba siya magdala ng isang pickup van na puno ng medisina? Eh, pwede ba inumin yan lahat ng kerida kung kwan yan, pang medisina yan, let's say metformin or diabetes? Meron mga expiry date niyan. Kaya ayaw nila. Ayaw nila ilagay yung pork barrel nila sa medisina. Ayaw nila ilagay yung budget ni mayor, ni congressman, ni governor sa medisina. Kasi ang medisina sa tao mapupunta. Ang medisina, pagbigay, kailangan ikalat mo na sa tao. Ang ayuda, ang pera, pwede mo pa itago sa bangko mo hanggang mga apo-apo mo makikinabang dito kung may hundreds of millions ang ayuda binigay sa'yo. Pero hindi mo pwede ipamana ang medisina, ang 5 million worth of medisina or 10 million worth of medisina, hindi mo pwede ipamana sa apo mo. By that time, poison na yun. <laughs> Kaya allergic sila. Kaya nagtayo tayo ng medical company para i-encourage yung mga politiko. Bigyan ng medisina ang tao at mga tao rin hindi pwede gamitin ang medisina para mag-hair rebond o di ba yung ayuda ngayon, yung iba, pagbigay mo ng ayuda, yun, magpa-hair rebond, bumili ng bagong cellphone, bumili ng load, mag-inuman, or yung kwan, magpusoy o whatever, ganun, mag-gambling, mag-e-gambling, itaya sa e-gambling. Sa ayuda, wala kang ibang ginawa dyan kundi inumin yan. At gagiginhawa pa yung health mo. So yan, kaya pumasok tayo sa business na yan. Kaya please ha, kung may kilala kayo mga mayor, governor na matino, na gusto talaga tulungan ang tao, lalo na yung may sakit, kagaya ko, may diabetes at naopera ang puso. So, kontakin nyo na ako ha, dyan sa kwan ko, sa number ko. So hanggang dito na muna tayo. Thank you very much everyone for watching. And before we end, gusto ko lang pahabol ito ha. May nagbigay support sa VAT team. Pero hindi ko nakalimutan ko siya i-acknowledge, si Bikoy. Si Bikoy CH name ha. Bikoy CH Name. Thank you very much ha, Bikoy, for supporting independent and truthful vlogging. So muchas gracias a todos and see you in my next vlog.